Yes, yes, yes. Good afternoon. Nakarating din kami dito sa La Union. Nandito kami, kakain muna kami bago kami magsha-shopping. Anong siya-shopping natin, bakit?
Wala tayong pera.
Wala pala. Ano? Anong gagawin natin dito?
Mamasyal lang, mag-window shopping.
Mag-window shopping pala, guys. Okay. Oh, kain muna tayo. Bali, nasa loob ng mall kami, mga kalakay. May hinahanap lang kami. Bibilhin ni Kabakit. Ayan na si Kabakit. Ayun.
Ah, dalawa.
Gamit sa pagmarinate, mga kalakay. Magkano yon? Cooler?
One, one three sixty. Eh, mahal sa kandon yan eh.
one three sixty.
One eight.
O, di, dito na tayo bibili.
Diba? Kaya nga sabi ko dito tayo pupunta kasi mura talaga.
Hmm. Yun, oh.
Tumigil kasi kayo. Tumigil! Chi!
Gamit natin sa pagmarinate yun, mga kalakay. Mas disente. <laughs> Mas mas malinis, mas disente.
Malinis. Madaling linisan. Saka bili ako ng ganito.
O, yan na yung kanyang binili.
Oh, magkano kaya ito? Ha?
Ayan pa.
Para pang pangbata, ano?
Tingnan nga natin. Oh, yan na yun. one thousand three hundred sixty.
Mm.
Dalawa. Good for mga
Pang matagalan yan. Mas maganda yan kaysa dun sa ano.
hindi, ilang kilos kaya ma-marinate dyan?
Ay, ito, forty liters. Hindi ko lang alam kung mag...
Uh, forty kilos siguro, forty.
Siguro. Kasi forty liters yan eh.
Oh, forty kilos na marinated chicken.
forty-five! forty-five siya.
Oh, mga forty to forty-five marinated chicken kaya niyan. Pero ililis natin yung ice kasi lagyan natin ng ice. Mga thirty-five to forty siguro. Yan, tingnan natin, check down natin. Meron pang ano ah.
Okay. Hmm.
Isang ganyan.
Isa pang ganyan.
Okay na, Beng? Saka isa pang ganito.
Hmm. Apat na Gatorade. Mga kalakay, available na po sa Shopee ang ating uh, Kalpo's merchandise. Available na po ang marinated mix at ang ating breeding mix.